Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. At itong pangalan ay RICHELLE R. Kukoy CABUNGCAL. So ito naman po ang muli nating pagbahagi. Kung papansin nyo, ay meron po tayong nakalagay sa platito na bato umo. At meron po tayo inilakip na at gumamela silis bracelet and baging na may krus, gumamela silis na buto, at ilang piraso din ng buto ng tinatawag na bahay o yung pangkontra usog. So, recap natin, ang bato umo nagagamit sa pangkalahatan. Ano yung pangkalahatan? Pwede natin gamitin sa depensa, depensa sa gera, o kahit pa depensa sa mga may mapaminsalang mata o mapaminsalang bibig o yung mga gumagawa ng tinatawag na pangungulam, sumpa, barang, etc. At pagkatapos ay magagamit din ito sa lahat ng uri ng gamutan. So, pag mayroon tayong dinaramdam, magagamit din po yung umo. Okay? So, yan may spiritual o material na dinaramdam. Okay? Pagkatapos magagamit din po ang bato umo sa ating hanap buhay o paswerte sa buhay. At ganoon din, meron tayong inilakip ang gumamela silis na bracelet. Ito ay sa dakong Luzon ay ito ay ginagamit po sa pangpaswerte. At dito naman sa Visayas at Mindanao, ito naman po ginagamit sa kabal. Kaya siya ay may dalang at tinatawag na swerte at kabal. Pagkatapos, ang itong baging na may krus, ito ay pampaamo, pampasuko ng kalaban, pampawi ng galit. At ito naman gumamela silis ay same, sinabi natin kanina. At itong bahay ay para po sa kontra usog-usog, kontra sa mapaminsalang mata at matatalas na dila. At yan po ang ating ibabahagi. So parehas lang po, dalawa ang babahagian natin, same po. So ang ano lang natin is i-focus natin ngayon is patungkol naman po dito. So focus natin ang tinatawag na panimulang dasal. So bago po ang panimulang dasal, babasahin ng tagapaglingkod ninyo, ay ipakita ko muna ang tinatawag na kopya ng 24 medalyon. So yan po ay mga silyo para po sa sigil for protection, health, and abundance. So magkasama yan. So ito po ay galing pa sa Dakong Surigao, dala ni Commander Dumagsa noon. So sa mga nakakaalam nito, alam nila na sa 24 medalyon pa lang ay talagang maaari ka nang mailigtas sa lahat ng panganib at maaari ka ding makagamot sa lahat ng mga karamdaman at maaari kang mamuhay ng mapayapa at masagana dahil sa 24 medalyon. Okay? So, tapos, Isa-isahin natin. So, marami nagtatanong, ano ba ang nakalakip sa panimulang dasal? Mga kaibigan, kung mayroon po tinatawag yung ibang nagbabahagi ng tinatawag na pundo, poder at balabal, tayo po, iba po yung kapaniwalagan natin yan. Bakit? So, basahin muna natin dito. Hallelujah, Elohim Omnipotente, the power of, ano dyan? God o God, YHS. Ano ba yung yun? YHS is Yahshua Hominum Salvador. Pwede ding Yahweh Hominum Salvator. At may basahin ako dito sa ibaba. Tinatawag naman na ano, sa itaas pala. Yan. Corinto, 2 Corinto 4:20. Dahil ang kaharian ng Panginoon ay hindi lang salita, bagkus ito ay may kapangyarihan. So dito na tayo sa panimulang dasal. So of course mga kaibigan, sa panimulang dasal, kailangan po na bago po kayo magdasal ng ora, kailangan makapag-ama namin, Ave Maria, Luwalhati at saka sumampalataya para po mabukas yung enerhiya ng mga banal o ng may kapal. Pagkatapos, ang tinatawag natin, number 1, ang pagtawag ng sariling kapangyarihan. So bakit po tinatawag na may sariling kapangyarihan? Lahat po tayo ay may kakayanan at lahat po tayo may kapangyarihan. Kailangan lang natin hanapin at alamin kung ano ang mga ito. Kaya isa na po ito. So ito ay pagtawag ng sariling kapangyarihan. Orationem Pacte Rumpi Christi Morando Adibato Vita Igusum Cross. Ang kahulugan po niyan, kung ano man yung pinakapangarap mo na maging kapangyarihan mo, nakadepende po sa intensyon mo. So kung gusto mo magkakaroon ng kapangyarihan para magkaroon ka ng karagdagang proteksyon, ibibigay niya. Kung kaalaman, pagiging liwanag na isipan, ibibigay niya. At pagiging maswerte sa buhay, ibibigay niya. At kahit pa sa mga pangpalakasang laro. Okay? Pagkatapos, armas at baluti ng katawan. So ano man yung armas at baluti ng katawan? Ito po ay ginamit ng panahon ng mga pitong arkanghel ng panahon ng gira sa langit. Binigyan sila ng baluti at armas at kalasag ng Panginoon sa pamamagitan ng salitang ito. So basahin ko lang. Akram Indirim Perdium. Okay? Pagkatapos ang pangatlo ay pangkalahatang gamutan at depensa. Bakit pangkalahatang gamutan at depensa? Kailangan natin gamutin ang sarili natin para makapagdepensa naman tayo, okay? Hindi ka makakadepensa kung mayroon kang dinaramdam. So kailangan mo gamutin ito para makapagdepensa ka. So yan ay Yadim sa Malano Arabinio Menternim Radium Eternatim Alleluia. Pagkatapos ang pang-apat ay 24 oras na taguliwas at 24 oras na taguliwas bala. So ito naman po ay Abisto, Abitelio, Abistante, Cruz, Alleluia, Salve mi, Dependami, Inibrami. Pagkatapos ang panglima naman po ay hindi pagputok ng baril. So yan ay bigyan ko yung alamat. Bakit po kailangan? So mas mainam po na hindi puputok yung baril, lalo na kung yan ay accidental fire o yung hindi na sadya na itutok sa'yo. Pag may tutok yan ang baril sa'yo, hindi yan basta-basta puputok. Basta't ito'y maalagaan mo lang ng maayos. Okay? So sa hindi nagpaputok, pagputok ng baril, ito po ay ang Aram Abaron Sumon Yaswa Yashua Latirim. Pagkatapos, sa kabal naman po, itinatawag naman po ito po ay ang kabal sa pang-anim ay orasyon ni Santo Cristo nung siya ipinako na nabiak yung maso at nabali at naputol yung pako. At yun naman po ay awit Diyos adit latirim pikaya embelote igusom igusom alleluia. Pagkatapos mga kapatid, ang pito ay pampawi ng galit. So, kailangan natin yan. Kasi hindi lahat ng mga nasa paligid natin ay tayo ay kaibigan lahat. May mga taong may mga lihim na sekretong galit at inggit sa atin. So kailangan natin yung tinatawag na pampawi ng galit. Okay? So ang pampawi ng galit is Alleluia, Alleluia, Bobestum Panasterum. So ano ba epekto nito? So ganito lang. Sa pampawi ng galit mga kapatid, magtaka ka na lang. Yung mga taong naririnig mo na nagbabato ng hindi magandang salita sa iyo, minsan pinag-anuhan na, para bang pinagbantaan pa yung buhay mo. Pero pagkaharap mo yan, hindi yan makaimik. <laughs> Wala silang magagawa. Yan ang epekto ng pampawi ng galit. Pagkatapos ay pangwalo, spiritual calling. So bakit kailangan spiritual calling? Yun po ang importante mga kaibigan. Para mas lumakas yung enerhiya, kapangyarihan ng mga gamit, kailangan matuto tayo sa tinatawag na spiritual calling. Yan ang pagtatawag ng mga banal, mga na kapangyarihan ng Panginoon, presensya ng kinilala nating Kristo, ng mga anghel, mga arkanghel, at ano pang mga nakilala nating mga gabay. Okay? So meron po akong tatlong ano dito inilagay. So unahin ko lang ito. Pangako ng Panginoon, ito po sa formula ng 24 medalyon ng tinatawag na sa pamamagitan ng orasyon nito, bibigyan ng Panginoon ng kanyang kapangyarihan upang magkaroon ka ng lakas. Okay, so ito ang IUDB Busem Regina Omnia Yeshua Miserere Salvami Alleluia Yeshua Hominum Salvator. Pagkatapos ang Jose Eterno Sagrado Soledad et Jesus et Espiritu, siyempre yun ay pagtawag kay Kristo. Pagkatapos ay Chrismi Crimo Micros Mi Salve, ito naman po ay pagtawag sa kapangyarihan ng Haring Kidlat. Pagkatapos, ito lang din ay iba mga kapatid kasi sa panibagong formula, inilakip ko na po yung orasyon ng Bato Umo dito sa gitna. So, ang sa dasal ng Umo, iba yung version ko ha. Iba yung version na itinuro sa akin. So, ito po dasal ng Bato Umo, Matalmaum, Rum, Moum, Bim, Datam, Omo Boscom, El Sabaot. Yung iba is Bel Sabaot. Ako, dito sa amin is El Sabaot. Tapos Aram, Ak, A, Akdam, Am, Ak, Aksadam.
So doon sa kabila is yun ay Aram, Ak, A, Adam, pagkatapos Am Adam. Sa atin is Aram, Ak, A, Akdam, Am, Ak, Sadam. Okay? Pagkatapos ano natin, so ay same pa rin yung O Yahshua Kristo, hari ka ng kabal sa bakal at bato, iligtas mo ko sa kapahamakan at panganib, bantayan mo sa araw at gabi at lahat ng oras ay ilayo mo ako sa masasamang hangarin. Yeshua Adonai, Yeshua Elohim, Yeshua Sabaoth, salva me. Pagkatapos inilakip natin ang pagbasbas. So hindi ko lang po babasahin ang pagbasbas, basta sabihin ko lang sa pagtawag po ito ng kapangyarihan ng Panginoon at ng Kwadro Eskina. Ano ba ang Kwadro Eskina? Kapangyarihan ng apat na santong banal, kapangyarihan ng apat na serapim, kapangyarihan ng apat ng mga haligi sa pananalig dito sa sanlibutan, at apat na haligi ng mundo. Pagkatapos, yun pang mga bagay na nandito. Yun, siyempre, kasama na ang gamit at ikaw mismo ang may tangan. Okay? Pagkatapos, andito na, Pater Noster Sator Arepo Tenet Opera Rotas, CMBL. Yan ay pagbukas at pagsara ng kapangyarihan. And Master Power, Victory Life, Hallelujah. Probotom be with me at all distance, then all the time. And anano, nano, ano, nano, nan, unana. Yan po ay pagtawag ng kapangyarihan at pagpagabay at pagkatapos paghahanap ng yaman sa sanlibutan. Pagkatapos is Yahu, Yeshua Adonai, Yeshua Elohim, Yeshua Sabaoth, Salva me, Santo Yamirida Artura Gnosis. So, yan ay hindi ko lang sabihin kung ano yung kahulugan, no, sa panghuli. So, yan lang. Pasensya yung sa basbas, hindi ko pwedeng bigkasin dito sa ating live, ay sa ating pag-video. So, ito lang. Sa gustong tumangkilik, ito po ang tagapaglingkod ninyo. RICHELLE R. CABUNGCAL, Karunungan ng Diyos, aka Tinit. At ito lang masasabi ko, mas mainam na subukin natin ang mga bagay na ginawa ng Panginoon upang tayo makapanglaban, kagaya ng sinabi sa Efeso 6, versikulo 13. Isuot natin ang kargada na galing sa Amang Maykapal upang makapanglaban tayo sa panunubok ng masasama at hindi tayo matatalo ni matutulig man lang. So ano ba yung kargada? Wala pong iba. Gaya ng paghahanap natin ng pagkain pag tayo nagugutom, may pinatubo ang Panginoon para tayo ay maghanap at tayo kumuha at kumain. At kung meron tayong dinaramdam, may pinatubo ang Panginoon. Ginawa ng Panginoon ang mga halamang herbal para tayo ay may mainom at gagaling sa karamdaman. Pagkatapos, kung kailangan naman natin ng proteksyon at depensa, mayroon po tinatawag na singaw ng kalikasan, ang enerhiya ng Panginoon mula pa noong una hanggang sa kasalukuyan.
ay kanyang ginawa upang ating hanapin at magsisilbi para magkaroon tayo ng proteksyon. Yan. So sa lahat na yan, mula sa pagkain, sa panggagamot at sa proteksyon, nagsimula sa dasal o salita ng Panginoon. At lahat ng yan ay makikita at makukuha natin sa pamamagitan ng pagtuklas din po natin. So, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Maraming salamat.